Hello mga kasari, ka-super, katindera, kanegosyo. Ayan, so good evening po sa lahat. Time check seven p m. Ayan, so kakaligo lang natin pero tuyo na agad ang buhok natin sa sobrang banas at sobrang init ng panahon. So Sunday pa rin tayo ngayon. Kaninang umaga meron tayong vlog. So syempre dahil uh, gabi na kaya meron ulit tayo, di ba? September fifteen, twenty twenty-four pa rin. Tayo magpatuloy sa ating vlog for tonight. Meron tayong update sa ating mga pinamili. Ayan, inutusan ko yung anak ko para bumili ng apat na balot lang ng burger buns. Kahapon ng hapon lang yung ating limang balot na binili. So, ubos na agad. Ah, meron pa pala dito natitira sa akin ng burger buns. Plus, ito yung pinabili natin sa suki ko ng grocery sa anak ko. Kaninang hapon lang. Yung Sir Fabrico na puti, tatlong tay yan. So, tapos itong Uh, Pancit Canton yellow is anim na piraso. Plus Ligo sardines, dalawang piraso. Yung red, tapos dalawang piraso din ng mega sardines. Tapos, ito binili natin doon sa, suki, ah, doon sa grocery naman sa palengke kay Amor. Ayan, dalawang tie ng Birch Tree. Mas mura kasi siya doon, guys. Yung isang tie is seventy-two pesos lang. Compare mo doon sa suki ko ng groceries, eighty-one pesos yan siya per tie. Sayang din yung ano, diba? nine pesos. Kaya tayo napablog ulit ngayon dahil nga meron tayong price increase update para sa ating mga Red Horse. So nagulat ako kanina pagbili ko dahil kanina lang ulit ako nakabili ng Red Horse na litro. Kaya uh, wala kasi ditong, sarado kasi yung dito, nabilihan malapit dito sa amin. Kaya doon ako sa grocery kay Amor, doon sa uh, kung saan ka ako yung mga palaging nagpa, nagkakaroon ng free ang Chester ng Kopiko. Doon sa grocery ng palengke. So, una, binili ko muna kaninang umaga nga is isang case. Dahil nga, dalawa lang kami ng anak ko. Naka-eco bag lang naman yung ano namin, yung pagbili namin dahil nga, wa, tulog pa nga yung anak kong panganay para sa magpasama na nakamotor. Pag-uwi ko ng bahay, nag-check ako ng resibo. Nagulat ako sa presyo ng Red Horse natin na isang case. From five hundred seventy-five, ngayon ang per case na is six hundred twenty-six. So, it means fifty-one pesos ang tinaas ng per case. Napaisip ako, sabi ko sa ano, baka kako namali lang yung cashier dun sa resibo, dun sa price. So, dahil nga kinahaponan, bumili ulit kami ng anak ko. Yun nga, kagaya pa rin dati, naka, nag-eco bag lang kami, bitbit lang namin. Tapos nakailang balik kami dun sa tatlong case na yon. Doon ko na-confirm na six hundred twenty-six na talaga ang Red Horse litro per case. So, sabi naman ng boy doon, habang binibigyan niya kami ng ano, dahil nga tinanong ko, nagtaas na pala talaga kako ang Red Horse. Sabi niya, opo, matagal na.
So, ibig sabihin, hindi ako na-inform kasi nga, palibasa nga, kanina lang ako bumili ng Red Horse Litro. So, kung nagtaas si Red Horse Litro, ibig sabihin, nagtaas na rin si uh, Pilsen Grande. Pati na rin yung five hundred milliliters ng Red Horse. So, hindi pa ako nakakabili nun kasi nga naging matumal talaga sa akin ang mga alak, lalo yung mga Red Horse. Kaya talagang sa isang buwan siguro ay dalawang beses or minsan once a month na lang tayo makabili ng mga Red Horse. So, kagabi lang kasi ako naubusan ng Red Horse. So, ngayon sabi ko sa anak ko, dahil nga alanganin nga ako doon kanina, may bumili na agad sa akin ng Red Horse kaninang hapon. Nakabili na ako ng Red Horse ng umaga. So, kinahaponan may bumili sa akin na isang piraso. Binentahan ko ng one hundred thirty, kapitbahay ko. Sabi ko nagtaas na ang Red Horse, one hundred thirty na. So, parang alanganin pa rin ako dun sa benta ko na one hundred thirty each. Kaya sabi ko sa anak ko, magtanong siya sa mga ibang tindahan dito malapit sa amin na kung magkano bentahan nila ng Red Horse na malaki at saka yung maliit. So, may napagtanungan siya, one hundred twenty-five ang benta. Meron din na one hundred thirty ang benta. So, hindi pare-pareho. Pero doon sa grocery na malapit doon sa binila namin, sabi nung boy is one hundred twenty raw yung bentahan nila. So, tabing kalsada naman yon. Siyempre, tayo mga negosyante, magkakaiba naman tayo ng presyo. At minsan, depende rin talaga sa lokasyon ang bentahan. So, siguro, susunod na lang tayo ng bentahan doon sa one hundred twenty-five. Kasi baka mamaya kung one hundred thirty tayo ay mas lalo nang walang bibili sa ating mga Red Horse. Kasi baka mas mamahalan sila, lalo na meron tayong, merong nagbebenta ng one hundred twenty-five. Doon sa one hundred twenty, meron pa rin naman tayong tubo, kaya lang sixteen pesos na lang. Uh, halos sixteen pesos na lang pala siya. Pero syempre, alam naman natin na nagmamahal nga ang kuryente, kaya hindi pa rin tayo kontento sa gano'n na tubo. Napakamahal ng kuryente. Lalo na, 'di ba, sa mga ref natin, ang lakas kumain ng kuryente niyan. Kaya siguro final na lang natin is doon na lang tayo sa uh, one hundred twenty-five yung litro. Tapos, na pinatanong ko rin sa anak ko kung magkano rin ang bentahan sa ibang tindahan nung five hundred milliliters, sixty-five din daw. So, meron sixty, meron sixty-five. So, doon na lang tayo sa sixty-five. Kasi nga, nag, panigurado nga, nagmahal na yan. Hindi pa kasi tayo nakakabili dahil meron pa tayong natitira dito. So, kahit naman lalo na yung five hundred milliliters natin ay napakatumal. Kasi paisa-isa naman ang binibili sa atin gabi-gabi nung five hundred milliliters na Red Horse. So, yung ano naman natin, Pilsen Grande is marami-rami pa. Ah, halos hindi nababawasan. Diyos ko, day. Dalawang buwan na yata na halos hindi umuusad yung ating Pilsen Grande. Kaya, Kahit hindi pa tayo nakakabili, baka magpapatanong na rin ako ng presyo dito malapit sa amin. Kasi ang presyo kasi sa grocery na bilang, binilang ko kanina sa ating Red Horse is mas mura, mas mura sila compare mo dito malapit dito sa amin. Baka nga dito sa malapit sa amin six hundred thirty na per case. So bukas malalaman ko dahil nga kanina sarado sila. Magpapatanong ako bukas sa anak ko yung mga presyo ng Pilsen Grande at saka Red Horse Litro at saka yung five hundred milliliters per case. Magpapatanong ako para malaman ko kung uh, gaano kamahal sa kanila, di ba? So, sa one hundred twenty-five per liter ng ating ano ay one hundred twenty-five is natin ng litro na Red Horse. Nabawasan na yung kita natin doon. Dahil nga nag-compute ako kung dati sa nung hindi pa nagtaas five hundred seventy-five per case, per case pa noon, meron pa tayong tubo doon sa one hundred twenty, may tubo tayo ng one hundred forty-five per case. Ngayon, dahil nga six hundred twenty-six na per case, tapos one hundred twenty-five na lang na yung ating bentahan, may tubo pa rin tayo ng one hundred twenty-four per case. O, di ba nabawasan pa tayo ng twenty-one pesos per case. Imbes na lumaki yung ating tubo, paliit ng paliit dahil sa mga nagmamahalan ng mga presyo ng mga bilihin. So, hanggang dito na lang ating update sa ating price increase update sa ating mga uh, Red Horse uh, litro. So, kapag nakapagtanong tayo ulit ng mga presyo bukas siguro or next day para sa mga Pilsen Grande at saka Red Horse na uh, five hundred milliliters, mag-update ulit ako sa inyo. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching mga kasari, kasuper. More benta po sa ating lahat. Bye-bye!